Rinig ang iyak ng ilang bata at iba pang biktima ng salpukan ng isang minibus at isang multi-purpose vehicle o MPV sa bahagi ng NLEX sa San Fernando, Pampanga kahapon, bisperas ng Pasko. Batay po sa inisyal na investigasyon, magkasunod sa innermost lane noon ang dalawang sangkot na sasakyan nang mawala ng kontrol ang minibus. Doon umikot paharap ang minibus at nakasalpukan ng MPV. Tumaob ang minibus na puno ng mga pasahero. Ayon sa mga pulis, sugatan ang 29 na sakay ng minibus habang dalawa naman galing sa MPV. Isinugod sila sa isang ospital sa San Fernando. Ayon sa San Fernando Police, may magkaibang bersyon ng insidente ang mga driver ng minibus at MPV na parehong nakadetain ngayon. Pareho silang magsasampa ng reklamo sa isa't isa. Ang aksidente nagdulot ng traffic na tumagal ng 2 oras bago maibalik sa normal.
Sa kalsada sinalubong ng ilang pamilya sa isang barangay sa San Juan ang Pasko matapos magkasunog sa kanilang lugar. Isa ang naitalang sugatan. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Sunog! Sunog! Ay, gamit ko! Ang gamit! Wala na, umabot na sa bahay. Wala na. Wala na bahay. Mga gamit na doon lahat. Pati pera, lahat na.
Tila gumuho ang mundo ni Jay habang nakikitang nasusunog ang kanilang bahay sa loob ng isang compound sa Barangay Batis, San Juan kahapon, bisperas ng Pasko. Nagsimula raw ang apoy sa katabi nilang bahay pasado alas 10:30 ng gabi.
Bumalik ako sa bahay para ano sana, isalba ko yung mga gamit ko sa second floor. Kaso umakyat ako sa hagdan, hindi ko na kaya kasi sobrang kapal ng usok. Parang suffocate na ako. So umatras ako eh. Hindi ko alam anong gagawin ko eh. Kasi kahit gusto kong iligtas yung mga gamit ko sa taas, hindi ko na kaya kasi sobrang kapal ng usok.
Laking pasasalamat pa rin daw niya at ligtas silang nakalabas ng kanyang pamangkin. Kasama sila sa tatlong pamilyang apektado ng sunog na umabot sa first alarm. Hindi bababa sa apat na truck ng bombero ang kinailangang rumisponde. Pansamantalang pinalabas ng compound ang iba pang residente na napilitang salubungin ang Pasko sa may kalsada habang umuulan. Nagtagal ng kalahating oras ang sunog bago ito tuluyang naapula.
Medyo maulan po ngayon, nakakasagabal sa operation. Malooban at maraming taong nakatira dito sa loob. So, siyempre mga tao paglabas, ang bumbero naman papasok.
Isa raw ang nasugatan sa insidente ayon sa BFP.
Nakita niya kasi na may bumagsak na aircon, pero yung aircon sumabog at yun na ang naging sanhi kung bakit siya nagtamo ng sugat sa kanyang tuhod.
Inaalam pa ng BFP ang sanhi ng apoy na nagsimula raw sa second floor ng isa sa mga bahay na natupok.
Medyo malungkot siya, pero buti na lang wala pa kaming handa. So walang nasunog na ano. Saka medyo luma na rin yung bahay. Meaning ko electrical wiring. Kasi matagal na rin siyang hindi na-maintain yung electrical system ng bahay. Wala namang may kagustuhan nung nangyari.
Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Luzon mula naman sa GMA Regional TV. Sapul sa CCTV ang pagbangga ng isang tricycle sa nakaparadang sasakyan sa Laoag, Ilocos Norte. Chris, ano ang dahilan ng aksidente?
Connie, bigla raw nahilo ang driver ng tricycle kaya siya nawala ng kontrol sa manibela. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Matahimik ang lugar kung saan nakaparada ang sasakyang yan sa Laoag, Ilocos Norte nang biglang bumangga roon ng isang tricycle. Ayon sa driver ng tricycle, nakaramdam siya ng pagkahilo kaya nawala ng kontrol sa manibela. Hindi rin daw niya napansin na nakaparadang sasakyan. Nagkaayos naman ang magkabilang panig. Nakita sa likod ng kanilang bahay ang bangkay ng isang 74 anyos na babae sa barangay Dinuede West sa Cervantes, Ilocos Sur. Sumuko sa pulisya ang 24 anyos niyang anak, dalang kahoy na panggatong na naipalo raw niya sa ulo ng ina sa gitna ng kanilang pagtatalo. Nahaharap siya sa reklamong parricide. Ayon sa pulisya, posibleng magrekomenda ng medical examination ng korte sa biktima. Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagbabala naman ang PHIVOLCS sa pag-agos ng lahar mula sa Bulkang Mayon sa Albay dahil sa pagbuhos ng ulang dulot ng shear line. Ayon sa PHIVOLCS, posibleng dumaloy ang lahar sa mga ilog at drainage areas sa paligid ng bulkan, kabilang dyan ang 12 lugar sa Albay. Kaya payo ng PHIVOLCS sa mga komunidad at LGU, maging handa sa anumang panganib mula sa bulkan. Patuloy ding i-monitor ang lagay ng panahon dahil sa posibleng epekto nito. Sa ngayon, nananatili sa Alert Level 1 ang Mayon Volcano. Ibig sabihin, bawal pumasok sa 6-kilometer permanent danger zone at ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa crater ng bulkan.
Dagsa ang mga turista sa Baguio ngayong araw ng Pasko. Ang ilan nga po ay in-enjoy ang mga atraksyon at pagkain doon. May ulat on the spot si Bam Alegre. Bam, Merry Christmas!
Connie, good morning. Merry Christmas sa iyo. At makikita ninyo sa ating likuran itong dambuhalang Lion's Head ng Baguio na bumabati dito sa mga bisita mula Metro Manila, mula rito sa Kennon Road.
Simbolo ng Baguio ang Lion's Head na landmark at tourist attraction na bumabati sa mga umaakyat sa summer capital of the Philippines. At ngayong Pasko, maraming bisita ang iconic na leon. Tulad na lang ng pamilya ni Rosalita Gamgam na nakausap natin kanina na dumayo pa mula Taguig at bitbit ang buong pamilya. Siyempre, picture-picture muna. Marami na rin sights and sounds mula rito sa Lion's Head. Meron ding photo op sa malaking St. Bernard tulad sa Mines View Park. Ilang tiyangge para sa mga pasalubong at ang classic na strawberry taho. Narito ang mga pahayag ng ilang nakausap nating turista.
Napakasarap tong taho dito sa Baguio. Talagang ibang-iba ang lasa, strawberry. Talagang magugustuhan ng iba dito.
Talagang dadayuin nyo, try nyo. Kaya pumunta na kayo dito sa Baguio and then i-enjoy nyo ang taho with strawberry.
Ayon sa PAGASA, 17 degrees Celsius yung pinakamalamig na temperature na naitala dito kaninang umaga. At take note lang, meron ding number coding scheme sa Central Business District ng Baguio. At so far, ang weather naman natin medyo maulap pero wala pa tayong nararanasang pag-ulan. Ito ang live na sitwasyon mula rito sa Baguio. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Maraming salamat and Merry Pasko muli. Bam Alegre.
Paskong Pasko nga pero maulang panahon ang sumalubong sa maraming lugar sa bansa. Posible bang magtuloy yan ngayong araw? Alamin natin kay PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Welcome at maligayang Pasko, Ma'am Veronica.
Maligayang Pasko din po, Sir Raffy, pati na rin po sa ating mga taga-subaybay.
Opo, ano po yung magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa? Unahin po natin yung Luzon.
Kung sa may Luzon po, nakikita natin na pag sa Northern Luzon area, northeast monsoon o amihan yung nagpapaulan, pero sa other places like Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, kabilang na nga rin Marinduque, Romblon, Occidental at Oriental Mindoro, shear line naman po ang nagpapaulan.
Itong mga, yung amihan, shear line at yung easterlies, magkakaiba ho ba yung lakas ng ulang dala ng mga ito?
Opo, sa shear line po, posible pa rin naman po ang moderate to heavy rains at kapag shear line po kasi mga isolated yung mga thunderstorm. Although pag easterlies, although posible pa rin naman maging maulan pero less likely or mababa yung chance na magdudulot ito ng mga malalakas na pag-ulan. Although sa northeast monsoon, nagiging posible rin naman mga moderate to heavy rains pero wala rin naman, walang thunderstorm na ina-expect kapag northeast monsoon po.
Opo. Eh paano po yan? Maraming gustong mamasyal. Hanggang kailan ba yan maulan na panahon?
Inaasahan po natin kung sa atin sa Metro Manila at malaking bahagi ng Luzon until tomorrow, posibleng maging maulan pa nga rin. Although sa bahagi ng Northern Luzon, lalo na sa silangang bahagi ng Northern Luzon, posible pa nga rin magtuloy-tuloy yung mga paulan dulot ng shear line, pati na rin pala sa silangang bahagi ng Southern at Central Luzon.
May chance po ba magkaroon pa ng bagyo bago magpalit ng taon?
Sa ngayon po, dahil po may around more than 7 days pa rin tayo, at least in the next 24 to 48 hours, mababa yung chance na magkaroon ng bagyo, pero yung mga low pressure area, hindi po natin ruled out na kung magkaroon man po bigla-bigla.
At dahil din po sa pag-ulan, iramdam na natin yung ginaw. Ang tanong lang, ilalamig pa po ba itong panahong ito?
Opo, usually po, posible pa rin pong lumamig pa, lalo na tuwing January natin nare-record yung pinakamababang temperatura po natin. January or hindi kaya first part ng February.
Pero ngayon buong araw, dapat magbaon po ng payong.
Tama po kayo, Sir Raffy.
Maraming salamat po at maligayang Pasko dyan po sa PAGASA.
Salamat din po. Merry Christmas po.
Si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Looking forward na ang mga Batang Riles Boys na mapanood ng kanilang serye this January 2025. Ano naman kaya ang kanilang expectation sa bagong taon? Narito ang latest ni Lhar Santiago.
Pagdating sa mapormang tindig, maangas na galawan at bigay todong pakikipaglaban. Sina Miguel Tan Felix, Kokoy De Santos, Bruce Roeland, Raheel Bhyria at Antonio Vinzon, tila action stars of the new gen.
Exciting yung bansag na yan, Tito Lar. Para sa akin, tinatrato ko siya bagong chapter ng career ko eh. Yung title na parang action star, laking responsibility rin eh, di ba?
Panibagong journey na naman to. At ako, never in my wildest dream na magkakaroon ako ng ganitong klaseng proyekto. Action pa mismo.
I'm blessed po to be here sa Mga Batang Riles. Bilang si Papa, naging action star siya dati. So, kailangan natin i-improve pa yung fighting ko.
Buhos na buhos ang dedikasyon ng Riles Boys sa kanilang series na mapapanood sa January 6 sa GMA Prime. E ano naman kaya ang nakikitang future ng isa't isa for 2025?
Kay Miguel. Yayaman po yan sa cryptocurrency. Ay.
Simulan ko muna kay Antonio.
Yan.
Ako, nakikita ko mas kaya mo nang i-handle yung mga challenges sa'yo this time ng Nag-iisip ka na lalo.
Si Kokoy. Na marami kang project ngayon.
Ang nakikita ko kay Raheel, oh my God, ngayong 2025, sobrang sasaya yung puso niya. Di ba? Ano, romantically, love life, bro.
Lhar Santiago nagbabalita para sa GMA Integrated News.